Good morning, mga pating! Welcome back! Today is Sunday. Ayan, abangan day na naman. Siyempre, for training natin sa 120 days dahil meron nga tayong pinatraining na naman kay Tropang Gian. Ayan, shout out kay Boss Anthony. Ayan, maraming salamat. And shout out kay Tropang James. Ayan, oh. At syempre, sa mga tropa natin na merong nagkarga sa 6 Lap sa Hinubaan, Negros. Ayan mga kapatid. Good luck sa inyo. And then meron din pala tayong abangan ngayon na isang ibon, yung kapatid ng in-entry natin, pinatraining natin sa South. Kung sakaling maganda yung pauwi, pwede natin ikarga sa susunod na lap. Bali, sali natin sa pooling kung sakaling maganda yung pauwi. Bali, wala pa tayong update. Bali, sa ano lang naman yun mga kapating, sa Hamtic. Yung blue bar natin na hindi kinarga. Dahil ay nga, yung nahuli sa San Pedro mga kapating. Yung na-smash sila. Kaya, ayan. Ayan, dito yung mga ibon natin mga kapating. Merong dagit ito. Mukhang native. Pinalo-fly natin yung mga ating natirang ibon dito. Kaya yan, update ko lang kayo mamaya pag na-release na yung mga ibon natin. Bali, ayun nga, meron tayong dalawang pinasabay nga sa norte. Yung 120 days natin, tsaka yung blue bar na pinasabay natin nung nakaraan. Kaya sana natin na makauwi pa sila. Release nun is TIBIAO. Bali, ayun nga, nag-release nga din tayo kahapon doon. Eh, pinasabay ulit natin mga kapating. Kaya ayan, balik na lang ako mamaya.
I can fly.
Ayan guys, welcome back. Time check tayo is already 6:52. Ayan, bali update nga tayo sa pinadala nating ibon sa South. Yung isang blue bar natin, bali na-release nga po yun ng 6:33. Ayan. Alisin ko na lang dito yung video. Then, ayun nga, yung ating norte is wala pa. Mukhang on the road pa sila, nagbibiyahe pa sila mga kapatid. Then, ayun nga, sulitin, good luck sa 6 lap. Ayan, eh, pinakawalan yung mga ibon nila ng 6:35 pagkakalam ko sa Ginubaan, Negros. Ayan mga kapatid. Ayan, good luck kay paring Joven. At sa lahat ng magkarga. Ay, total birds nun mga kapatid is nasa 7 birds pagkakalam ko. Limang Limang all bird, ay limang YB tsaka dalawang all bird lang yung natira mga pating. Kaya ayan, solid and good luck and advance congrats.
Time, 6:33. Gibigi.
Guys, time check. 7:08. Mukhang nandito na yung pinatos natin sa south. Mukhang nandito na siya. Ayun siya, ayun siya. Blue bar, dark blue bar. Eto na. Ayun na. Yun siya. Bababain natin mga kapating. Nakarating lang. Ito, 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 ito. Ay, nagpahinga siguro siya. Yung nagpahinga dun. Ayaw pang bumaba at tumambay. Mga kapating, tumambay sa taas ng nyog. Pababain natin. Wait lang saglit.
Galing ha?
Ayan mga pating. Eto na siya. Ayan mga pating. Bumaba na nga. Eto siya mga pating. Si Blue Bar. Ayun na. Ayan na. Kamukhang kamukha talaga ng kapatid. Hen din to mga kapating. Ayan na. Ano yun? Ayan. Mabuti nakauwi siya. <laughs> Ayan mga kapating. Waiting tayo ng update dun sa north. Ay wala pa nga. Yung RPS bandit natin dun pa tumatambay, awit na isa na yun. Kaya ayan mga pating, balik na ako mamaya.
Patingi Jubi. Utang madasig ba?
Wala, sarara ya. Wala, mapaypay sarara. Ito sarara. Wala. Wala, wala, wala.
Sige lang.
A few moments later.
Mukhang nandito na yung ating dalawang ibon. Ayun no. Nandito na. Ewan ko kung anong oras to pinakawalan. Hindi natin sure kung saan. Ewan ko sa pinadalhan natin. Kaya ayan mga pating. Dalawa kompleto. Ayan, salamat kay Tropang Gian, James, tsaka kay Boss Mark. Ayan, maraming salamat. Kaya hanggang dito lang siguro ang video natin and good luck sa merong abangan ngayon sa 6 lap. Kaya good luck sa inyo.